Let me, narinig na ho natin yan last week pa ho eh. When I asked my brother Raffy, wala naman siyang sinasabi na may kudeta ho. So, eh, ako ho una nakakaalam. Pero wala naman siyang sinishare na may kudeta sa Congress, sa Senate. Dito sa Congress, naririnig ho namin pero <laughs> hindi ho kami pwede makialam dyan. Kumbaga sa bahay ho, bahay ho nila yun eh. Bakit ho natin papakialaman? Eh, yung nagsabi ho siguro na dito ho galing sa atin, I don't know kung saan po nakuha yun, pero kami ho dito, kung ibig sabihin po ng the lady senator from Ilocos na it originated from us, na kami may plano, or did she say exactly na dito ba nanggaling yung balita sa Congress?
Yung daw pong ugong-ugong ay galing dito.
<laughs> Well, eh, kahit naman ho saan, pag mga kwento ho, kahit saan, kahit sa kapitbahay mo, pwede mag-umpisa ho yan. Pwede ho sa mga kapihan, sa barberya. Kung yan ho'y ugong-ugong, yan ho'y mga chismis lang, eh, kahit sa ano, pwede mag-originate ho yan. Pero kami naman ho rito kasi we're so busy with what we're doing right now. Ito nga po yung charter change ho, pinag-uusapan. And there's a lot of things that we're doing right now here in Congress. Kagaya ho yun na itanong kanina about inflation, tas investigation about ito sa mga NFA na ho yan. Eh, marami ho kaming ginagawa rito na wala na ho yata kaming oras para pag-usapan ho yung kudeta na. Besides, sila ho dapat mag-usap-usap doon, <laughs> hindi ho kami dito because wala ho kami pakialam <laughs> dito sa kung magpalit man sila ng liderato, mag-tumbling-tumbling ho sila doon. Wala ho kami <laughs> pakialam doon. Bahala ho sila sa buhay nila. MALALAKI na ho sila, matatanda na rin ho sila. <laughs> Maraming salamat po.
But boss, do you feel na it's a bit of a low blow na ginagawa pong subject of chismis itong house?
Ay, alam niyo ho, eh, well, all I can say is like, eh, gano'n naman ho talaga. I mean, pag wala siguro, pag marami ka hong ginagawa, eh, napupukol ka, nababato ka. Pero sana naman ho, like pakiusap ko ho na hindi lang ho sa kanila, pati ho dito sa mga kasamahan ko, we just keep on moving forward. Let's do our jobs. Kasi marami pa hong dapat gawin ho. Nakakahiya na rin eh. Para hong telenovela tayo, pinapanood ho tayo ng mga media, lahat ng tao pagdating ng alas 6 ng gabi. Ano kayang sinabi na naman? Ano sagot kaya ng Senado? Ano kaya sagot ng Kongreso? Nagiging tampulan na lang ho ng chismis, ng away. Nakakahiya rin ho. Pinapasweldohan ho lahat kami dito, 300 plus, pati ho sila doon ng taong bayan. Pagkatapos walang ginawa kundi mag-away-away. Nakakahiya naman ho, di ho ba? I mean, besides, we're government officials, we're leaders. Dapat ho, we'll just focus on how to come up with laws para ika nga, to alleviate itong kahirapan po ng ating bayan. Hindi naman ho yung chismis siguro. Otherwise, palitan na ho natin siguro yung ating tawag, House of Chismis and Chismosa siguro, Senate Chismis of the Philippines. Ganun lang siguro ang gawin natin, di ho ba? Or mga Bully of the Philippines, mga House of Bullies, both houses of bullies, upper chamber, lower chamber, kung ganun ho, away-away na lang ho siguro. Mas maganda ho siguro, let's just focus doon po sa mga kailangan ng mga kababayan natin. Salamat po.